Hello guys, ayan, nandito tayo sa bilihan ng mga gifts. So maghahanap ako guys ng pwedeng ipang pasalubong gifts for family. Uh, this one guys, I like this. So I'm gonna show you. Dito tayo guys. Ito, nagustuhan ko talaga to guys. Dito tayo magtatagal. <laughs> Ayan. Actually guys, nakapili ako ng isang turtle. Ayan, yung turtle na ito guys is bibilihin ko. Ang halaga niya is sixty-one riyals. Ayan. So bibilihin ko siya. Ayan, marami pa siyang iba't ibang design guys. Ayan, may mga ganyan. May malaking camel. Ayan. Ayan. Tapos ito yung ano, gawaan ng coffee. Tapos ito guys, meron din siya ritong kwago. Ayan. May kwago siya rito. Ayan. Yung kwago is may dalawang kulay. Ayan. May dalawang kulay yung kwago guys. Ito. Baba ko sandali yung ano, baka mabasag ko. Ayan, para maplex ko. Ayan. Ayan ang kwago. Tapos, meron pa rito maliit na camel guys. <laughs> So cute. Pero bibilihin ko na to guys. I like this one. Uh, the turtle. I really love it. The color and the design. It's really, really good. So, I'm going to buy this. Look this one guys for a coffee. Perfect gifts. Ayan, iba-iba yung design niya. Iba-ibang design guys. Look. Perfect for gifts. And then, meron din dito mga cups, coffee cups. Ayan. And the mugs. Coffee mugs. Ayan. Ayan. Marami rito guys pwedeng ipangpasalubong. Ayan. Meron mga bracelet. Pero ito talaga guys yung kumuha ng atensyon ko, yung turtle. So, bibilihin ko talaga siya. Ayan. Tingin pa tayo ng iba guys. Baka meron pa tayong magustuhan na pwedeng ipangpasalubong. Uh, this one guys is stuffed toy na uh, camel. This one, uh, I love Saudia. Ayan, perfect gift. This one, <laughs> so cute. Kung meron kayong mga kids, you can buy. Uh, but for me, I like this coffee mug. It's really good. Makapal siya guys.
<laughs> This one guys, kung meron kayong mga toddlers, yung cup. Cup para sa mga toddlers, ayan guys. Yung, yung mug guys, uh, two colors siya. Merong ganitong color. And then meron din siyang color blue. Ayan. Tapos meron din ganitong design guys. Ah, eto guys, hindi siya babasagin. Ang tawag daw yung para siyang stainless. Ayan, stainless siya. Tapos dito guys, merong mga bags. Ayan, syempre camel pa rin yung kanyang mga design. Ayan. Tapos meron ditong mga cup. Ayan, sombrero. Ayan, may naka, in, ano na na Riyadh. So, tingin pa tayo ng iba guys. Dito naman sa kabila. Ayan guys, kung meron kayong mga toddlers. Ang cute ng mga stuffed toys dito. Ayan. This one guys, look. So pretty. Huh? This color green is really amazing. <laughs> I love it. So cute, the eyes. Color blue. <laughs> Look guys. And then this one, look. It's very beautiful. Oh, it's Jojo. Hi, Jojo. <laughs> This one, guys, look. Perfect gifts. And this one, look, the panda and the monkey. Look, guys, it's the elephant. Dito naman tayo sa puro mga stuffed toys. Ayan si Mickey Mouse, of course. Tapos, ito guys. Ayan, si Dalmatian. Hmm. Dito naman tayo sa kabila. Ah, educational toys. Yan, mga Lego guys. Lego. Yung mga mahihilig sa Lego. Ayan, mga mahihilig sa Lego dyan. Okay. Tapos, eto naman yung mga cars. Oh, ano to? Ah, tabako. Hindi ako niya. <laughs> Hindi ko yan alam. Tabako yan, tabako. <laughs> Smoking kills. Ayan. Ah, ito guys, ang cute ng mga ano, stop toys. Ayan. Ayan guys, dito may mga keychain. Ayan. Magandang pasalubong. Mga keychain. Ayan dito. Ayan.
ترانزيت يجون يجون.
Uh, this one guys is very good. Uh, parang ano siya, rep magnet. So tingin naman tayo rito guys sa kabila. Ayan guys, marami mabibili rito guys. <laughs> Actually guys, yung mga chocolates nila naka-sale. Ayan guys, dito guys, ang gaganda ng mga bags. Tignan nyo guys. Ganda niya. Diba guys? Kaya lang ang mahal. Wallet, wallet pa lang guys, ayan, three hundred fifteen. Pero leather siya. Pero ang ganda niya. Oh. Ayan. three hundred fifteen riyals. Ayan. Tapos eto naman yung ganitong bag is seven hundred fifty-nine. And guys, nakakita ako ng mga relo rito. Uh, one hundred forty-nine S R lang siya. I think it, this is beautiful. Para pang pasalubong. Look guys. Gaganda niya guys, oh. Ganun yung pasalubong guys. Tingin ko maganda siya. Ayan, iba-ibang design. Pwedeng meron siyang design para sa mga lalaki at syempre para sa babae. Ito guys, oh. Ito naman guys para sa mga lalaki. Ang gaganda niya guys, oh. Si Konda yung brand niya for only one forty-nine S R. Ayan. Ang ganda nitong pasalubong guys. Ayan. So tingin pa tayo ng iba guys. Ayan. Ay yung ano guys, oh, yung yung boss na yung boss na shoes is uh, fifty percent. Uh, fifty percent siya guys. Ayan. Ewan ko lang kung magkano yung regular price niya. Ayan, tignan nyo uh, guys. Ayan, fifty percent daw siya.
twenty-seven. Salamat.
<laughs> Ayan. Tas dito guys, yung mga Guess. Guess. Ayan, mga Guess na baga, bag. Ayan, iba-ibang design ng mga Guess bags. Ayan. Ayan, magaganda. Yung mga mahihilig sa Guess. Ayan, may backpack siya guys. Yung mahilig sa backpack dyan na Guess. Ayan. Mm. Ang gaganda niya guys. Ayan, meron mga terno rito ng Guess. Ayan. Tapos guys, eto may mga cap. Kung mahilig kayo sa mga sombrero, eto may bull. Ayan, iba-iba yung color niya. May red, may combination ng red and white, and the black, and the pure red, and the pure black. Ayan, guys. And then, dito guys, napakarami yung pagpipilian ng mga cups. Ayan. Kung mahilig kayo sa sombrero, ayan, ang ganda. Ayan, iba-iba ang design niya, guys.
Tapos, eto naman guys, yung mga branded na shades. Ayan. Sunglasses. Ayan guys. The Dior, Tom Ford, Swarovski, Armani, ayan, Michael Kors, Burberry, Guess, Prada, ayan guys. So, gaganda nila. Ayan, dito guys, yung mga boss. Ang gaganda nila guys. Ayan. Eto Carrera, ayan, Carrera. Moschino, ayan guys, Moschino. Carolina Herrera, ayan guys. May mga t-shirt din siya rito guys. Ayan, mga t-shirt. Um, magkano ang price niya? Price niya is one hundred forty-one S R guys. Ayan. Bawat isa. Ayan ang kanyang brand. Ayan, ang gaganda naman niya guys. Tapos ito may mga luggage. Kung gusto niyo ng mga luggage. Ayan. Iba-ibang design. Ayan. Ayan ang mga luggage. Ayan. So guys, pupunta na ako sa counter area kasi babayaran ko na yung binili ko, bibilihin ko na turtle. So samahan niyo ako na pumunta sa bayaran. Ayan. May, may nakita pa akong mga relo rito guys, ng mga Michael Kors. Ayan. Ayan, ang gaganda guys ng mga relo. So punta na ako guys sa bayaran. Hindi ko alam guys kung tama ba na dito ako magbabayad, pero may mga nakapila, so itatry ko na rito magbayad. <laughs> Ito lang naman ang bibilihin ko guys. Di ko alam kung dito ko to babayaran. <laughs> Ang cute niya, di ba guys? Oh. Ito lang bibilihin ko. Nakita na ko sa kanya eh. Super duper cute. <laughs> Okay guys, hanggang dito na lang yung vlog natin for today. Uh, see you na uh, pag-landing ko sa Pinas or gagawa pa ako ng ibang vlog. At abangan ninyo guys at huwag niyong kalimutan na mag-subscribe sa aking channel. And this is Sweetlove Jenny T V, always telling you that God is good all the time. See you next time and God bless everyone. Keep safe!